Naranasan mo na bang may babaeng gusto mo pero bigla ka na lang niyang hindi pinapansin? Nagte-text ka, hinihintay mong mag-reply siya pero ang kapalit, katahimikan. Nakikita mong online siya, active sa social media pero hindi ka sinasagot. Ang sakit, di ba? Magsisimula kang magtanong sa sarili mo, may nagawa ba akong mali? Masyado ba akong naging eager? Paulit-ulit mong iniisip ang bawat usapan niyo. Pero nandito ako para sabihin sa iyo ito, tama na. Ang hindi niya pagpapansin sa iyo ay hindi tungkol sa iyo, tungkol yon sa kanya. At alam mo ba, pwede mong gawing pabor sa iyo ang sitwasyong to. Sa video na to, pag-uusapan natin ang stoic na paraan para mabawi mo ang kapangyarihan mo. Pagkatapos nito, malalaman mo kung paano baliktarin ang sitwasyon kapag ini-ignore ka ng babae at mas lalabas kang matatag kaysa dati. Ito ang masakit na katotohanan. Tinetest ka ng mga babae. Sinusubukan ka nila sa pamamagitan ng pananahimik. Gusto nilang makita kung paano ka magre-react. Hindi ito aksidente. Kapag naging emosyonal ka, panalo sila. Pero kapag nanatili kang kalmado, kumpiyansa at hindi natitinag, ikaw ang panalo. Ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano mo makokontrol ang sitwasyon kapag hindi ka pinapansin ng babae. Hindi sa paglalaro ng games, kundi sa pagiging pinakamatatag at disiplinadong bersyon ng sarili mo. Isipin mo ito bilang gabay sa kung paano harapin ang rejection tulad ng isang stoic na hari. Bakit ka niya ini-ignore at bakit hindi ito dapat ikabahala? Kapag bigla kang hindi pinansin ng babae, pakiramdam mo parang tinira ang kumpiyansa mo, parang may mali sa'yo. Magsisimula kang questionin ang sarili mo, uulitin mo lahat ng pag-uusap nyo sa isipan mo. Pero ang totoo, kadalasan, hindi naman talaga ito tungkol sa'yo. Sa mundo ng modernong pakikipag-date, maraming mind games, agenda, at power dynamics. Marami ang naghahanap ng validation at emotional na control. Maaring sinusubukan niyang makita kung gaano ka ka-invest sa kanya. Maaring sinusubukan niyang itulak ang pasensya mo. Maaring busy lang talaga siya sa trabaho, kaibigan o personal na buhay. O baka hindi lang talaga siya kasing interesado gaya ng akala mo. Pero kahit ano pa dyan, ang totoo, wala sa mga dahilan na yan ang tunay na mahalaga. Ang mahalaga ay kung paano mo pinipiling tumugon sa katahimikan niya. Kapag palagi mong chine-check ang phone mo, hinihintay ang reply niya, iniisip kung bakit hindi siya sumasagot, binibigay mo sa kanya ang buong kapangyarihan. Siya ang nagkokontrol ng emosyon mo, ng araw mo, ng self-worth mo, at yan ang huling dapat mong hayaan mangyari.
Dito pumapasok ang Stoicism bilang sikreto mong sandata. Tinuturuan tayo ng Stoic philosophy ng mahalagang aral. Hindi natin kontrolado ang kilos ng iba, pero kontrolado natin palagi kung paano tayo tutugon. Kapag hindi ka pinansin ng babae, huwag kang malunod sa overthinking. Huwag mong hayaang lamunin ka ng pagdududa sa sarili. Tanggapin mong wala kang kontrol sa ginagawa niya pero hawak mo ang tugon mo at yun lang ang mahalaga. Kaya anong gagawin mo kapag ini-ignore ka niya? Unang-una, maintindihan mo muna ito. Sa Stoicism, may malinaw na hangganan sa pagitan ng mga bagay na kaya mong kontrolin at hindi mo kaya. Hindi mo kontrolado kung magre-reply siya o hindi, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. At kapag ini-ignore ka niya, ang tamang tugon ay ito. Wala kang gagawin. Oo, tama, wala. Hindi ito dahil sa pride o para gumanti. Ito ay para ipakitang hindi natitinag ang damdamin mo kahit hindi ka niya pinansin. Sa pamamagitan ng hindi pag-react, binabawi mo ang kapangyarihan. Ipinapakita mong hindi naapektuhan ang mood mo, ang pagkilos mo, o ang tiwala mo sa sarili. Kapag nanahimik siya, parang nawalan ka ng kontrol. Pero sa totoo lang, dun pa lang nagsisimula ang tunay mong kapangyarihan. Makokontrol mo ang emosyon mo at yan ang tanging mahalaga. Maraming lalaki ang nagpapanik sa ganitong sitwasyon, magdo-double text o mas malala pa, magpapadala ng galit na mensahe. Pero kabaligtaran yan ng turo ng Stoicism. Ang Stoicism ay tungkol sa pagpapanatili ng dignidad at composure. Tinuturuan tayong panatilihin ang lakas kahit anong mangyari. At sa ganitong paraan, pinapakita mong hindi mo kailangan ng validasyon mula sa kanya. Kapag nakita niyang hindi ka apektado, magtataka siya, mapapansin niyang iba ka sa karamihan. Halimbawa, nag-uusap kayo, masaya ang usapan, tapos bigla ka na lang niya ginost. Natural lang na matuksong mag-follow up o magtanong. Pero huwag mong ipakita na naapektuhan ka. Kung gusto ka niyang i-ignore, hayaan mo siya. May sarili kang buhay. Kapag hindi mo tinugon ang katahimikan niya ng desperasyon o pangungulit, pinapakita mong kontrolado mo ang emosyon mo. Iba ka, isipin mo to. Ang ganda ng usapan nyo, may date pa kayo, tapos bigla na lang wala, ghosted ka. Karaniwan, ang lalaki magpapanik, magpapadala ng isa pang mensahe. Pero paano kung wala kang ginawa? Paano kung nag-focus ka sa sarili mo, nag-workout ka, tinutukan mo ang mga goals mo at hinayaan mo lang siya?
Hindi lang siya maiintriga, kundi mas lalo kang bibilib sa sarili mo. Sa hindi paggawa ng kahit ano, binabawi mo ang lahat ng kapangyarihan. At kung hindi siya magparamdam ulit, ayos lang, nakabangon ka na at mas gumanda pa ang sarili mo sa proseso. Unang hakbang, ibalik ang atensyon sa sarili mo. Ito ang una mong konkretong hakbang at isa sa pinakamahalagang bagay na pwede mong gawin. Sa halip na puro siya ang iniisip mo at ini-stress ka sa pananahimik niya, ibaling mo ang buong atensyon at enerhiya mo pabalik sa sarili mo. Ang pag-i-ignore niya sa'yo ay hindi dahilan para malugmok ka. Ito ay isang oportunidad, isang gintong pagkakataon para ayusin at iangat ang sarili mong buhay sa mas makabuluhang paraan. Ito ang tamang panahon para mag-invest sa sarili mo. Palakasin ang isipan mo, katawan mo at ang mga personal mong layunin. Ano ba ang itsura nito sa totoong buhay? Mag-gym ka. Seryosohin mo ang kalusugan at fitness mo. Balikan mo ang mga personal o professional na goal na matagal mo nang ipinagpapaliban, maaaring pag-aaral ng bagong skill o pagsisimula ng proyektong matagal mo nang gustong gawin. Magbabad ka sa mga hilig mong nagbibigay sigla sa'yo. Palibutan mo ang sarili mo ng mga taong tunay na nagpapahalaga at sumusuporta sa'yo. Habang mas ini-invest mo ang oras at lakas mo sa personal mong pag-unlad, mas mapapansin mong napakaliit ng epekto ng pag-i-ignore niya sa mas malaking larawan ng buhay mo. Sa totoo lang, habang inuuna mo ang sarili mo, mas lalo kang nagiging kaakit-akit, hindi lang sa kanya, kundi sa kahit sino. Tandaan mo, hindi naaakit ang mga babae sa mga lalaking desperado at habol ng habol. Nahuhumaling sila sa mga lalaking nakafocus sa sariling misyon, layunin at direksyon sa buhay. Isipin mo ang mga panahon sa buhay mo na sobrang tutok ka sa mga pangarap mo. Siguro consistent kang nagwo-workout at may progreso sa fitness mo. O baka abala ka sa pagbuo ng negosyo, gumigising ng maaga, nagsasakripisyo, at unti-unting natutupad ang mga pangarap mo. O kaya naman, natuto ka ng bagong skill at araw-araw kang gumagaling. Sa mga panahong ito, ang pag-aabang ng reply o pakikipag-chat ay huling-huli sa isipan mo dahil masyado kang tutok sa pagbuo ng pinakamahusay na bersyon ng sarili mo.
Yan ang klase ng enerhiya, yan ang mindset na kailangan mong dalhin sa bawat relasyon at interaksyon. Kapag inuuna mo ang sarili mo, ang mga pangarap mo at ang kaligayahan mo, nararamdaman yan ng mga tao sa paligid mo. At alam mo ba, kusang maaakit sila sa'yo, kasama na siya. Magtataka siya kung ano ang nagbago, bakit hindi ka na reactive, bakit bigla ka niyang nakikitang mas kaakit-akit, at lahat ng yan nagsimula lang dahil ikaw ang ginawan mong priority. Ikalawang hakbang, gamitin ang reverse psychology. Malamang narinig mo na ang reverse psychology sa mundo ng pakikipag-date. At bagamat madalas itong mali ang gamit, sobrang lakas ng epekto nito kapag ginamit ng tama. Kapag ini-ignore ka ng babae, huwag mong habulin, i-ignore mo rin siya. Pero ito ang mahalagang twist. I-ignore mo siya sa paraang hindi halatang bitter ka o galit, ipakitang hindi ka apektado. Hindi ito tungkol sa mind games, kundi pagpapakita ng lakas ng loob at emosyonal na kontrol. Sa sandaling tumigil ka sa paghahanap ng validation mula sa kanya, sa sandaling makita niyang walang epekto sa'yo ang pananahimik niya, magsisimula siyang magtaka. Ito ang susi. Kapag hindi mo na siya binibigyan ng atensyon na inaasahan niyang makukuha mula sa'yo, nababago mo ang buong dinamika. Ikaw na ulit ang may hawak ng manibela, hindi sa pagiging manipulador, kundi sa pagpapakitang hindi ka kontrolado ng emosyon mo o ng mga kilos niya. Tandaan, hindi mahalaga kung sino ang unang nag-text. Ang tunay na mahalaga ay kung sino ang may kontrol. Isipin mo ito, ilang beses mo na siyang na-text pero hindi siya nagre-reply. Gusto mo na sanang magpadala ng isa pa o mas malala pa. Tanungin siya kung bakit niya ikaw ini-ignore. Huwag. Sa halip na mag-double text o maging emosyonal, wala kang gagawin. Bitawan mo, magpatuloy ka sa buhay mo na hindi siya iniisip o binibigyan pa ng kahit katiting na enerhiya. Mag-post ka ng mga litrato mo habang kasama ang mga kaibigan mo, habang nasa gym o abala sa pagtupad sa mga personal mong layunin. Na pero huwag kang mag-reach out sa kanya at darating ang panahon na magtataka siya. Bakit hindi niya ako hinahabol? Nawala na ba siya sa akin? May iba na ba siyang kinakausap? Naka-move on na ba siya? At kapag nag-reach out siya, and oo, gagawin niya yan. Tumugon ka ng kalmado at walang masyadong emosyon. Huwag mong banggitin ang pananahimik niya. Huwag mong itanong kung bakit ka niya ini-ignore. Umasta ka na parang walang nangyari. Dito mo na tuluyang nabaliktad ang power dynamic nang hindi ka man lang gumalaw o nagpaka-effort.
Hindi ka pumatol sa pain niya at dahil doon, nakita niya sa iyo ang kumpiyansa, lakas at higit sa lahat, ang kontrol sa sarili mong emosyon. Yan ang tunay na kapangyarihan ng reverse psychology. Ikatlong hakbang. Manatiling kalma at hindi apektado. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga lalaki kapag ini-ignore sila ng babae ay ang mawalan ng composure. Nagsisimula silang kabahan, mainis o magalit pa nga. At sasabihin ko sa iyo, ito mismo ang bagay na dapat na dapat mong iwasan. Kapag nawalan ka ng kontrol sa sarili mo, ibinibigay mo sa kanya ang lahat ng kapangyarihan. Nararamdaman ng babae ang emosyonal mong kawalang stabilidad at kapag naramdaman niya ito, hawak ka na niya. Ang tamang tugon ayon sa pananaw ng isang Stoic ay malinaw. Manatiling kalmado, kontrolado at hindi matinag. Anuman ang ginagawa niya, dapat ang mindset mo ay parang isang taong matatag, nakasentro, at hindi kayang maapektuhan ng kahit anong panlabas na kilos. Hindi ito tungkol sa pagpapanggap na hindi mo siya iniintindi. Ito ay tungkol sa totoo at taos pusong hindi pagpapahintulot na diktahan ng mga aksyon niya ang emosyonal mong estado. Kapag na-master mo ang ganitong level ng emosyonal na kontrol, mapapansin mong hindi ka lang mas magiging magaan ang pakiramdam, mas magiging kaakit-akit ka pa. Likas na naaakit ang mga tao, lalo na ang mga babae, sa mga taong may tahimik na kumpiyansa sa sarili, yung hindi basta-basta natitinag sa maliliit na problema o pag-uugali ng iba. Sa katagalan, ang pagiging kalmado ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan at ang kapangyarihang iyon ay hindi mapigilan. Kaya sa susunod na i-ignore ka niya, pigilan mong mag-react ng emosyonal o padalos-dalos. Sa halip, huminga ng malalim, umatras sandali at ipaalala sa sarili mo ito, ang mga aksyon niya ay hindi basehan ng halaga mo bilang tao. Ikaw ang may kontrol sa nararamdaman mo, hindi siya. Sa halip na ma-stress o paulit-ulit na isipin ang bawat pag-uusap ninyo, piliin mong gawin ang isang bagay na nagpapakalma at nagpapalakas sa'yo. Pwede kang tumakbo ng malayo para ma-release ang stress, makinig ng musikang nagpapalakas ng loob mo o magbabad sa proyektong matagal mo nang gustong pagtuunan ng pansin. Ang nangyayari dito ay simpleng pero makapangyarihang bagay. Kinukuha mong muli ang kontrol sa pamamagitan ng pagbawi ng atensyon mo mula sa kanya at ibinabalik mo ito sa sarili mo. Sa ganitong paraan, napapanatili mo ang iyong emosyonal na lakas. Ipinapakita mong hindi ka nakadepende sa mga tugon niya At higit pa riyan, pinapatunayan mo sa sarili mo na ikaw ang may hawak ng direksyon ng emosyonal mong karanasan. At ang ganitong klaseng kontrol, nakakahumaling. Kapag nakita niyang hindi ka apektado sa pananahimik niya, magtataka siya. Bakit wala siyang reaksyon? Bakit hindi ko siya naapektuhan gaya ng inaasahan ko? Doon magsisimulang magbago ang lahat. Doon magsisimula ang tunay na power shift. Ikapat, kumalas sa inaasahang kinalabasan nito ang pinakapinong galaw ng isang tunay na stoic, kumalas sa resulta. Kung mag-reply man siya o hindi, kung gusto ka man niya o hindi, nananatiling buo ang iyong kapayapaan. Ito ang tunay na kapangyarihan. Kapag tumigil ka sa pag-aalala tungkol sa magiging resulta, pinalalaya mo ang sarili mo mula sa emosyonal na roller coaster ng pakikipag-date. Ang detachment ay hindi nangangahulugang wala kang pakialam sa kanya. Ang ibig sabihin nito ay mas pinahahalagahan mo ang sarili mong kapakanan kaysa sa kung bibigyan ka ba niya ng atensyon o hindi. Napakahalaga ng mindset shift na ito kung gusto mong bawiin ang kontrol sa anumang relasyon. Kapag natutunan mong kumalas, hindi mo na inilalagay ang kaligayahan at halaga mo sa kamay ng ibang tao. Binabawi mo ang pagmamay-ari ng iyong emosyon at ng iyong buhay. Ang totoo, kapag tunay kang nakahiwalay sa inaasahang resulta, hindi mo na iniisip kung ano ang nasa isip niya, kung anong ginagawa niya, o kung bakit hindi siya nagre-reply. Nagiging kalmado ka, buo at kontrolado ang sarili. Ang mga babae at kahit sinong tao ay naaakit sa mga hindi desperado para sa atensyon o pag-apruba. Ang pagkakalas mula sa resulta ay nagpapakita ng respeto sa sarili na kaya mong iwanan ang anumang sitwasyong hindi nakabubuti para sa iyo. Tumitigil ka sa pagiging needy o balisa at sa prosesong ito, nagiging mas karespe-respeto ka, mas pinapansin ka pa nga. Isipin mo ang isang sitwasyon kung saan sobrang hawak mo ang inaasahang kinalabasan, isang job interview, isang date, o isang simpleng text. Habang mas iniisip mo ang magiging resulta, mas nagiging balisa ka. Umiikot ang utak mo, paulit-ulit na iniisip ang worst-case scenario. Ngayon, isipin mong pakawalan ang lahat ng ingay na yon. Ilarawan mong maigi ang sarili mong okay lang kahit ano pa ang mangyari, na anuman ang resulta, alam mong kakayanin mo. Ito ang essence ng stoic detachment. Ang mindset na anuman ang mangyari, yun ang nararapat, at ang kapayapaan mo ay hindi nakaangkla sa opinyon o aksyon ng iba.
Kapag kaya mong tuluyang kumalas sa pangangailangang sumagot siya o hindi, pinalalaya mo ang sarili mo. Hindi mo na kailangan pang humabol, maghabol ng atensyon, o hanapin ang validation mula sa kanya. At kapag malaya ka, doon ka nagiging lubos na kaakit-akit. Ang kalayaang ito mula sa inaasahang resulta ay sumisigaw ng kumpiyansa. At ang kumpiyansa, yun ang tunay na nakakaakit. Ipinapakita mong ang kasiyahan mo ay hindi nakabase sa panlabas na papuri, kundi sa panloob na katatagan at kontrol. Ito ang buod. Kapag ini-ignore ka ng isang babae, karamihan sa mga lalaki ay natataranta. Hinahabol nila, iniisip ng paulit-ulit ang nangyari, nawawalan ng kontrol, pero hindi ikaw, hindi na ikaw. Ngayong alam mo na ang mga tamang hakbang, mindset at kaalaman, kaya mo nang baliktarin ang sitwasyon kapag ini-ignore ka niya. Ito na ang pagkakataon mong ipakita na ikaw ay iba, na ikaw ay matatag, hindi ka nagre-react, ikaw ang may kontrol. Kalmado ka, kumpiyansado, hawak mo ang emosyon mo, at dahil doon, hindi ka lang mas nagiging kaakit-akit, nagiging mas makapangyarihan ka sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Isipin mong mabuti. Ilang lalaki ba ang kilala mong kontrolado ng emosyon nila? Ilan sa kanila ang nawawala sa sarili kapag ini-ignore ng babae? Hindi ikaw ang lalaking yon. Ikaw ang lalaking tahimik pero buo. Ikaw ang lalaking nakatutok sa sarili. Ikaw ang lalaking hindi umaasa sa validation, kundi buo ang pagkatao kahit mag-isa. Hindi lang ito tungkol sa babae. Ito ay tungkol sa pagmamaster ng sarili mong buhay. Kapag na-master mo ang emosyon mo, hindi ka na alipin ng opinyon o desisyon ng iba. Malaya ka. At ang kalayaang yon, nakakahumaling. Nakikita yon ng mga babae, nirerespeto yon ng mga tao. Pero ang pinakamahalaga, ramdam mo yon sa sarili mo. Mula sa araw na ito, hindi mo lang lalaruin ang laro ng pakikipag-date. Imamaster mo ito, ikaw ang may hawak ng manibela, lagi. At kung tumama sa iyo ang mensaheng ito, oras na para kumilos. Huwag mo lang hayaan na matapos ang video na ito nang walang ginagawa. Gumalaw ka. Simulan mo ngayon. Simulan mo ngayong araw dahil hindi lang ito tungkol sa pakikipag-date. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking itinadhana mong maging, isang lalaking hindi nagre-react, kundi kumikilos.